Greetings, smartwatch fans! Kung napapansin nyo, meron tayo ditong GW55 smartwatch. Isang outdoor sports smartwatch na very affordable. So kung hindi nyo kayang bilhin, medyo namamahalan kayo sa Kospet Outdoor Rugged Smartwatch na nireview natin dito sa Smartwatch Pinoy TV. Try nyong i-check ang GW55. But before kayo bumili, tingnan muna natin o panoorin nyo yung video na ito. Kasi i-explore natin yung iba't ibang menus at features ng GW55. Affordable siya, pero worth it nga bang bilhin? So, kung may mga tanong kayo about the smartwatch, drop lang ng comment sa baba. At kung may mga request kayo na i-cover natin na smartwatch, gusto nyo i-cover natin na smartwatch bago nyo bilhin, comment lamang sa baba. Okay? So, start na natin. Check natin kung ano nga ba ang GW55 smartwatch. As you can see here, obviously, ang GW55 smartwatch ay isang rugged outdoor smartwatch. So, ito yung packaging niya. Ito yung smartwatch natin. Meron siyang camouflage gray na strap, sporty strap, magnetic charging cable, USB pa rin. At of course, meron tayo dito yung user manual. And kung napapansin nyo dito, makita nyo, gumagamit siya ng Harmony OS. Siguro yung operating system ng smartwatch nito gumagamit ng Harmony OS developed by Huawei. So ito yung QR code para sa support app. Sa packaging naman, titingnan natin, explore natin yung review ng features niya dito. So merong walking or running, may heart rate monitoring. So ito, blood oxygen, battery. So ito, meron tayong sa health, merong Bluetooth call, sleep monitoring. So sa specs naman, so wireless 3.0, 5.1 na Bluetooth to. May calendar, alarm, sedentary reminder, remote photography, remote notification. Meron siyang push notifications, music control, Bluetooth music control, phone book para sa Bluetooth call at call records. Okay, so that's it yung details sa box. Simple lang. Okay, start na natin explore ang GW55 Outdoor Sports Smartwatch. So sa design muna tayo. So meron siyang metallic PC bezel. So hindi siya zinc alloy or aluminum. So plastic siya pero metallic finish. Sa side or yung body frame niya, PC material pa rin. Sa back cover niya, ganun pa rin. PC material. Lightweight, pero durable naman to. Meron siyang crown button dito. Titingnan natin kung functional to. Tapos merong back button. Sporty ang dating, medium size. Okay naman yung screen display. Slim black border at preloaded ng iba't ibang watch faces. Sa strap, katulad ng binanggit natin kanina, meron siyang camouflage gray na strap. May support sa quick release pin. So kung gusto niyong palitan, pwede niyong palitan. Madali lang tanggalin. At meron itong steel buckle. So sporty looking smartwatch yung GW55. So outdoor style rugged smartwatch. So kung dito sa tagline pa lang, breaking limits. So pang outdoor sports siya. So sa UI, so explore natin yung UI ng GW55. So ito yung UI ng GW55 smartwatch. So sa taas, meron tayong quick settings kasama yung Bluetooth call, QR code, brightness display information. Nakita rin dito yung battery life, date, and time. So sa baba, meron pa, oh, may additional pa na menu or quick settings dito. Meron tayo ditong flashlight kasama na rin. Lift your wrist to display, meron din. Sa baba, notifications. Sa kabila, meron tayong split screen. So yung split screen, pinapakita dito yung recently accessed na application. Sa right side naman, ito naka-tile. So pwede kang mag-add ng components, pili lang dito. Blood oxygen, pwede natin i-add. So blood pressure, breath training. So kung titingnan mo, nadagdagan yung tile natin dito. Mga main features, meron na. Pwede kang magdagdag, pwede kang mag-remove ng feature dito or tile. Go back. Ayan. So to access natin yung main menu, press mo lang yung power button. Tingnan nga natin kung may, ayun. So may function yung crown button natin dito. Pwede nyong gamitin para mag-scroll ng menu at features.
So start tayo sa pinakauna. Meron tayong Bluetooth phone call. So may support sa recent calls, address book, at dial pad. Meron tayong push notifications, password for security, exercise intensity, so meron din, stopwatch, sports data, so automatic activity tracking to, heart rate, blood pressure, blood oxygen, remote photograph or Bluetooth remote photograph feature, Bluetooth music, meron din, sleep monitoring, timer, weather, app, ito yung QR code para sa support app, health reminder, alarm clock, meron ding voice assistant, calculator, breath training, power saving mode, calendar. Ito yung sa sports natin. So nakalabas kagad dito. So merong indoor activities. Okay, so ito yung unique sa GW55 natin. Sa bawat sports, iba't iba yung background. Okay. Merong outdoor sports. Siyempre, yung background niya rin, yung pinaka-thumbnail, yung mga outdoor sports rin. Katulad ng golf, so merong nag-golf dito. Ski, sa snow din o sa mountain. Football, sa loob ng stadium. So, ito yung maganda sa GW55. Night running, sleep aid, bedside lamp mode, setup, about, shutdown, reboot, restore factory, meron din games. So, dalawang games. So, puro airplane to. Meron ding built-in compass. So, tingnan muna natin. Balik tayo sa health section. So, meron tayong heart rate. May heart rate zone, heart rate data. So, meron tayong ditong graph or statistics. So, meron ding blood pressure at blood oxygen. So, subukan natin yung sa heart rate. Try lang natin yung sa heart rate. Ayan. Wait lang natin yung result. Okay, mag-show ba ng data or mag-error? Hintayin lang natin.
Ayun, meron tayo dito 75 beats per minute. Within range naman siya. Okay? Di nga lang natin alam kung ganun siya ka-accurate pag nag-exercise ka na, kasi more on movement usually mga ganitong klaseng smartwatch, hindi na ganun ka-accurate yung heart rate pag medyo nag-exercise ka na. Okay, lalo, lalo na pag maraming movement. Indoor activities. So, tingnan natin dito. Punta tayo sa indoor activities ulit. So, iba't ibang indoor activities dito. Merong indoor running, indoor cycling. Sa outdoor sports, walking, tingnan natin. Ano bang minomonitor na metrics dito ng walking or running. So, time, calories, distance, steps, meron. Okay, so, okay lang naman siya. Affordable na sports smartwatch. Okay, so pwede siya mag-record, finish. Na loaded ng iba't ibang features. So, pwede rin gamitin yung crown button dito para palitan yung watch faces. Kung gusto niyo ng digital or classic analog, meron din. So again, ito yung GW55 outdoor smartwatch. Nabili natin sa Shopee. Very affordable. Okay lang naman. So, hindi siya ganun ka premium looking. Pero okay lang. Affordable naman yung price. So, kung gusto nyo lang ng outdoor sports smartwatch, may push notifications at Bluetooth call. Okay. So, baka pwede naman to. Okay lang. So, okay lang yung rating natin dito. Average, 7 out of 10. Yung GW55 smartwatch. Bye!